May nagtanong kung totoo daw bang nakakatulong ang folic acid para mabuntis? As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Folic acid is actually a form of vitamin B9, and yes, it is one of the most recommended supplements para sa mga babae na gustong mabuntis. Pero bakit? Una, folic acids help prevent birth defects tulad ng neural tube defects. Ito ang mga kondisyon gaya ng spina bifida na pwedeng mangyari sa unang linggo ng pagbubuntis. Minsan, bago mo pa malaman na buntis ka. Pangalawa, study shows na ang mga babae na may sapat na folic acid intake ay may mas mataas na chance ng ovulation at successful implantation. Hindi niya pinabibilis agad ang pagbubuntis, pero tinutulungan niya ang katawan mo na maging handa sa pagbubuntis. Kaya nga recommended na 400 to 800 micrograms daily ang inumin ng mga gustong magbuntis. Ideally, at least 1 month before conception. Kaya kung ikaw ay trying to conceive, this vitamin is a must-have in your daily routine. At syempre, mahalaga pa rin ang tamang gabay ng inyong OBGYN para matukoy kung may iba pang factors na dapat i-consider sa fertility journey mo. So to be clear, ang folic acid ay makakatulong to support a healthy pregnancy from day one. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.